Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunan ng Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin ang kagalingan at walang maintenance medication na synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito po ay napatunayan na ni Doc Alternatibo Founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama yung ating co-founder, co-inventor, Inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. Ngayong oras ang banal na mensahe. Nakasulat po sa mga awit, Kabanata 86, Kapitulo 5. Sapagkat ika'y, Panginoon, ay mabuti at mapagpatawad at sagana sa kagandahang loob sa lahat na tumatawag sa iyo. Ito'y nakasulat at marapat isabuhay natin mga kadok alternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan.
Dok Alternatibo Newscast.
Magandang araw, mga kadok Alternatibo. Dito na naman tayo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan. Hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication na synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ikaw, mga kadok Alternatibo na nakikinig dito sa ating palatuntunan, isaisip ano po yung mga pagkain na nakakabuti sa atin at ano yung mga ipinapasok natin na hindi ho kaya-aya ng ating sistema ng ating katawan, eh magre-resulta po ito ng kapahamakan sa usapin ho natin sa ating healthy na pangangatawan, mga kaibigan. Kailangan na ating tansyain ano ba ang magagandang pagkain na magdudulot ng magandang epekto sa ating katawan. Huwag nating isipin na porke masarap, eh mahirap yan. Remember, base sa pag-aaral ng Dok Alternatibo, ang lahat ng mga pagkain na masasarap na hindi ho akma sa ating sistema, eh malaking magdudulot ho ito ng kapahamakan sa usapin ng ating pangangatawan. Kaya isipin natin yung mga pagkain na siya mismo na makakatulong at may magandang epekto sa ating kalusugan. Yan po yung isang panawagan, hinihikayat ho natin ang lahat ho nating mga taga-subaybay na tangkilikin ang programang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas, at ito'y magdadala ho ng magagandang impormasyon hinggil po sa ating magandang pangangatawan. Kailangan na ating isaisip yung ating buhay ay napakaiksi. Kailangan na mai-enjoy ho natin yung ating buhay. E paano mo mai-enjoy sa ganun na punto na ang dami mong iniindang problema? Eh bakit maraming iniindang problema? Hindi ho natin isinaisip ano yung masamang epekto sa mga pagkain na ating ikinapasok sa ating sikmura. Kailangan na maintindihan Yung buhay at saka yung lifestyle at mabago po ito sa pamagitan ng pagdalo ng mga herbal and holistic seminar na ginaganap po mga branches ng Dok Alternatibo. Yan po yung ating panawagan. Kaya ikaw na nais mong masolusyonan yung iyong iniindang problema tulad ng nanglalabo na yung mata mo, meron ka nang nahirapan ka nang matulog, hinihingal ka na, at naglalamig na yung buong katawan mo, indikasyon po yan na dapat ho na matingnan at mabibigyan ho ng tumpak na solusyon. Yung hindi ho band-aid solution, yung intact solution talaga na akma sa natural na pamamaraan, makakatulong sa inyo yung formula ng Dok Alternatibo. Dalawang punto ito, yung ating 7 days cleansing formula na iniinom ho ito sa loob ng 7 araw, dyan lang mismo sa iyong pamamahay at merong mga alituntunin na ibinabahagi ito. Now, kung malala na yung iniindang problema dyan, matagal mo nang iniinda yung nasabing karamdaman, marami ka nang iniinom na mga gamot pero wala pa ring pagbabago ang iyong pangangatawan, bakit ituloy mo yan? Na nararamdaman mo na yung tinatawag nating side effect. Remember, ayon sa pag-aaral na every drugs na iniinom mo, the minimal side effect, mga kababayan, 11. Paano yan? May maintenance ka ng 5 piraso. Nararamdaman mo na yung masamang epekto. Kaya, kaibigan, isang paanyaya o isang payo bilang isang tao na huwag mo nang titiisin yan. Idulog mo yan sa eksperto para matulungan at mabibigyan ho kayo ng tamang gabay. Lapitan yung ating mga iba't ibang mga branches ng Dok Alternatibo, daluhan ang ginaganap pong herbal and holistic seminar. Ito yung magbibigay ho ng agarang solusyon sa iyong iniindang problema, mga kadok Alternatibo. Katapusan yung pag-inom ng tubig. Hindi ho natin binabalewala kasi isa yan sa mga advokasya na tinitindigan ng Dok Alternatibo, dahil maglalabing-anim na taon na po ito na marami na po Ang nagbago sa kanilang buhay, mga kababayan. Kaya ikaw na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan, wag na wag ho talaga magkukumpiyansa sa ating buhay. Kailangan ho na ating mahalin yung ating pangangatawan dahil nakasalalay dito ang kinabukasan ng ating pamilya. Kaya isang membro ho natin sa kanyang patotoo, kanyang ibinahagi yung kagalingan na malaking naitutulong yung formula ng Dok Alternatibo. Narito po yung kanyang testimonya.
Nung siguro mga magsi-6 years na akong gumagamit ng mga product ni Doc, ng Dok Alternatibo. Pagkatapos nitong pandemic, ano, yung may aso kami. Yung aso namin, umiihi dun sa basahan. Ang ginagawa ko dun sa rooftop, siya ang nagbabras pag umaga. Hindi ko alam, may sugat pala siya dito. Yung puno namin ng mangga doon, merong malaking daga, naiihian pala siya. Tapos, after 5 days, mapula ang mata niya. Ngayon, nung sunod na araw, nanilaw na siya, yung parang lumubo, nag-ano na pala siya, yung nagmanas. Hindi ko alam na sa daga pala yung ano sa kanya, yung leptos. Tapos, dinala ko siya sa may signal, tinanggihan na kami ng clinic. Sabi, dalhin na lang namin sa malaking hospital. Pagdating doon, nilaboratory siya ng mga 7 ng gabi, ayun na, may result na, tinawag ako ng doktor niya na, "Misis, yung kidney po ng anak niyo, 11% na lang ang gumagana. Ang creatinine niya, 700 plus." Pero nanilaw po siya. Sabi niya, "Ano na po, kasi kailangan siyang i-dialysis agad ng tatlong session." Sabi ko, "Ay, Dok, ayoko kasi di ba walang nabubuhay sa mga dinadialysis, karamihan namamatay." Pero si Doc, nung bago ako nag, ano nung result, kausap ko na si Doc Jun. Sabi ko, "Doc, ang anak ko may lepto siguro to kasi dilaw na dilaw siya. Namamaga." Sabi niya, "Sige po, ma'am, kung anong gusto niyo," sabi niya. Sabi ko, kasi sabi ng hospital, i-dialysis ko daw siya. Hindi ako pumayag, sabi pa nga ni Doc, "Sige ma'am, i-dialysis mo kahit one time." Sabi ko, "Hindi, Doc, pupunta ako dyan sa clinic mo. Dadaan kami, kahit gabi, pwede bang hintayin mo ako?" Hinintay niya kami, kinuha ko yung ano, yung, dinala ko yung result niya. Talagang puro bagsak. Bagsak ang ano niya. Binigyan niya agad ako ng ano, yung 7 days cleansing na ano. Pagkalinggo, inumpisahan ko siya. Lahat nung nakasulat doon sa bond paper, sinunod ko po siya lahat. Tapos after 3 days, yung ihi niya ang baho, parang Royal True Orange na bulang-bula. Pero yung anak ko, unti-unti nawawala yung manas niya. Pero bago ko inumpisahan, yung isang box na yun, dinasalan ko siya. Sabi ko, "Lord, galing to sa mga halaman na gawa mo, i-bless mo na gumaling ang anak ko." Tapos yun po, after 1 week, umano siya, yung lumiit na unti-unti. Hanggang naging ano siya, naging 1 month.
Sabi ni Doc sa akin, "After 1 month, ma'am, palaboratory mo siya ulit." Pinalampas ko siya ng 1 week. Pagpalaboratory ko sa kanya, sa awa ng Panginoon, nag-normal siya lahat. Tapos yung anak ko, hindi na siya madilaw. Yun lang, hanggang ngayon, tuloy-tuloy kami. Yun ang, kahit wala na kami mga sakit, maintenance namin yung mga ano, lalo pag sa bahay, pag niluluto mo yung pagkain, mga acid na yun, yung mga bawal. Oh, thank you po sa Dok Alternatibo. Taga Taguig po ako.
Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch sa Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan.
Mga makinaryas na dekalidad at may seguridad. Ito na ang Doc Alternatibo Machinery. Doc Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa 201 Kilometer 7, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City, or Building 1, Door number 14, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternatibo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number 082-225-8771 o mag-message sa Doc Alternatibo Machineries Facebook page. Doc Alternatibo Machineries.
Ang Dok Alternatibo bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan. Upang hindi na magtitiis sa sakit, hindi na mag-maintenance medication pa sa synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante na makausap kayo personally diyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin CIB at dagdag pang patunay ng kagalingan na hinto na safe ang mga maintenance medication na mga synthetic drugs. Narito po ang panayam sa sumunod dito sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin CIB ng Dok Alternatibo.
Cynthia Ihar kang Barangay 8, San Jose, Antique. Ang duro-duro gid ang akun nabatyag kun kang wara pa ko kagamit kang products kang Dok Alternatibo, may mga heart illness ako, may high blood, tapos taas ang akun nga mga uric acid. Umpisa nga nakagamit ako kang products kang Dok Alternatibo, daw naghagan-hagan ang akun mga sakit, kag wara na ako nagainom kang mga synthetic drugs. Amo lamang ra ginainom ko kang, especially nga kon mag-abot gani ang akun nga acid, Ang nagainom lamang ako kang produkto kang Dok Alternatibo nga corn coffee. Tapos ang vitamin B complex kag ang Mixten Coffee, amo na ginahimo ko nga meals kada aga. Sa tanan nga may mga sakit nga parehas kanakun nga bisan ano nang masakit, indi gid kamo magsarig sa bulong ka mga doktor, sa mga synthetic drugs, kay ang mas delikado ria kag kun mga herbal ang imo nga baklun dya sa Dok Alternatibo, daw wara ti side effect gawa sa imo nga lawas, indi delikado.
Oh, yeah.
Kag makabulig gid sa atun nga lawas.
Okay.
Ako si Cynthia Ihar kang Barangay 8, San Jose, Antique, 66 years old.
So, duro gid nga salamat, ma'am, and God bless.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isa ho nating membro na sinabi niya noon, pabalik-balik ito yung kanyang iniindang problema. Pero nung nakarating dito sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV, at hindi na naospital. Naalagaan malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya kaibigan, sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose Vitamin C IV at mas mabuti na daluhan ang naka-schedule na mga herbal and holistic seminar dyan sa branch. At sa loob ng ilang oras, iyong maintindihan, mapakinggan ang alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang mga medical records or any laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar, at libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance, magpa-register po kayo dyan sa branch.
Ang Dok Alternatibo ang pioneer sa adbokasiya ng herbal medicine at natural healing. Sa loob ng 16 years, magkasama tayo mga ka-alternatibo at wala pa ring nagbabago hanggang ngayon. Nag-iisa lang ang Dok Alternatibo. Hindi tayo gumagawa ng bagong kumpanya ng alternative medicine at wala tayong sister company na nagsusulong din ng alternative medicine. Mag-ingat sa mga nanggagaya at nagkukunwaring sister company ng Dok Alternatibo. Huwag kayong maniniwala sa mga nagte-text na sister company sila ng Dok Alternatibo. Para sa legit na mga detalye at katanungan, alinman sa mga address ng Dok Alternatibo branches nationwide, mag-message lang sa Max Doc Alternatibo Products Facebook page o di kaya'y tumawag o mag-text sa ating hotline number 46-967-3211. 16 na taon na ang lumipas at magpahanggang ngayon, walang nagbago sa adbokasiya ng Dok Alternatibo. Dok Alternatibo, subok at pinagtibay ng panahon.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa mga health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa bawat branch ng Dok Alternatibo sa buong Pilipinas. Mula sa pagtuturo ng ating founder, multi-awarded Filipino inventor, Inventor Doc Edgar Lozada Dilibo. Para sa karagdagang katanungan, clarification, e-text yung ating hotline o di ba kaya tawagan sa 0946-967-3211. Aking uulitin yung ating hotline para sa karagdagang katanungan, suwestyon, at saka clarification. Tawagan o di ba i-text ang 0946-967-3211. Bueno, mga kaibigan, nasa linya ho natin ngayon ang ating Doctor of Ministry and Natural Healing. At the same time, yung ating branch manager ng Abulug Branch at National Lecturer. May tanong dito sa hotline, Doc MJ, masolusyonan ba ng formula ng Doc Alternatibo dahil marami na akong maintenance sa aking hypertension?
Yes, Doc Vince, matutulungan ang tamang magagawa ng ating mga formula ng Doc Alternatibo, especially sa may mga hypertension na kung saan may mga synthetic drug medication. So, paano ba gawin to? So, dapat masundan yung mga services natin. For example, yung 7 days cleansing formula na kung saan ito yung ating formula for 16 years na iniwan ng ating multi-awarded formula doc and inventor Doc Ed. And of course, kasabay dyan dapat mahinto ng sa mga synthetic medication sa pamamagitan ng ating vitamin C intravenous na kung saan subok at tested na ng ating mga members na nationwide yan, Doc Vince. So yun dapat ang gawin para masolusyonan yung ating problema sa ating hypertension or matulungan tayo para mapanatili yung ating healthy na pangangatawan.
Pangalawang katanungan, na-diagnose ako na mataas yung uric acid ko, sumasakit na yung aking katawan, masolusyonan gamit ang formula ng Dok Alternatibo.
Yes, Doc Vince. So, regarding naman sa may mga matataas yung uric acid, so the best dyan yung ating 7 days cleansing formula na kung saan tested na yan, Doc Vince, no? Na kung saan ito yung mga guide na kung yung uric acid kasi nakukuha natin sa pagkain ng mga unhealthy foods or yung especially yung mga white flour-based product. So tutulungan yan, babaguhin yung dila, pattern ng dila, at tutulungan na ma-address yung ating problema sa ating uric acid. So mas maganda na mag-undergo ng 7 days cleansing formula, and the best dyan, na kapartner pa rin yung ating vitamin C infusion para tuloy-tuloy, Doc Vince, para hindi nalalala at lalaki yung kanilang gagastusin at matulungan sa kanilang karamdaman regarding sa kanilang pagtaas ng uric acid.
Ayan, pangatlong tanong, nanglalamig at saka nanginginig, namamanhid yung aking buong katawan, ano ang win-win solution sa Dok Alternatibo?
Yes, Doc Vince, regarding naman sa mga namamanhid, na kung saan regarding that is yun ang mga simptomas sa kanilang pag-take ng mga tawag ito, pain relievers. So the best pa rin dyan na matulungan at ma-address yung kanilang karamdaman, sundan pa rin yung 7 days cleansing formula na kung saan proven and tested na for 16 years ang ating mga alternatibo na tawag ito na nagkaramdam ng ganong sitwasyon na pamamanhid sa katawan, pamamanhid sa tuhod, pamamanhid sa kamay. So the best talaga yung 7 days cleansing formula para hindi lang matanggal yung karamdaman, makorek din, Doc Vince, yung kanilang pattern ng pagkain, pattern ng paniniwala, then of course, pattern ng pag-patronize sa mga synthetic medication. And of course, the best pa rin na partner natin ang vitamin C infusion para talaga, Doc Vince, sure tayo na matulungan yung ating pangatawan at sure na sure tayo na tuloy-tuloy yung ating kagalingan.
Ayan, ah. Now, alam ho natin, napaka-busy mo, Doc MJ. Meron kang mga schedule na mga seminar schedule dyan sa area mo.
Yes, Doc Vince, this coming January 19 with Doc Anastasio Halaman Jr., makakasama natin siya dito sa may Abulug. This coming Friday na po yan. And sa lahat ng mga nakikinig, nagdengdengeg ti Radyo Alternatibo dito ay Abulug, kung saan malakas yung ating radyo dito. So pumunta kayo this coming Saturday. Then of course, ang aking schedule this January is sa Sorsogon, sa area ng Bicol, Doc Vince. Ang unang-una dyan ang Sorsogon ngayon, January 23, araw yun ng Martes. January 24 naman sa may Legazpi. January 25 sa may Nabua. January 26 sa may Naga. January 27 Araw ng Sabado yan sa Lopez, and January 29, araw ng Lunes, sa Lucena, Doc Vince. Yung ating mga seminar schedule, kaya huwag kalimutang magpa-advance register. That's your 200 pesos. So marami na po yung mga surprises din ang mga matutunan during seminar, Doc Vince, no? Na kung saan makakatulong talaga sa kanila 100%, Doc Vince.
Ayan. Maraming salamat, Doc MJ, sa inilaan niyong oras sa programa.
Maraming salamat din, Doc Vince. At mula dito sa may Abulug, Cagayan, ito ang inyong Doctor Administrator Natural Healing, Doc MJ De La Cruz. Magandang araw.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo sa buong Pilipinas. Kailangan na makausap personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C, sa mga tinamaan na ng komplikasyon. Dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs, bisitahin ho natin yung ating mga branch para maturuan paano matutuldukan yung iyong iniindang problema sa madaliang panahon.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year 2023 to 2024.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents, and skills in Davao Region and LGBT-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary, grade 1 to grade 6, junior high, grade 7 to grade 10, senior high, grade 11 and grade 12, senior high school tracks.
Academic tracks: HUMSS, Humanities and Social Sciences, ABM, Accountancy, Business and Management.
TVL tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o CSS, Electrical Installation and Maintenance o EIM, Shielded Metal Arc Welding, SMAW, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, BPP, Food and Beverage Services, FBS, Housekeeping, and Front Office Services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office 0951-378-3351 or 553-0438 or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
Bueno, mga kaibigan, mga kadok alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong Kadok Alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.